Ayan, good morning, good morning, good morning ha, ang ating mga bisita. Yun oh. Mm. Nagbisita sa ating magandang harden. <laughs> Ayan oh. Hmm. Ito. Sige. Mm, ayan oh. Mm.
Tita Tess, mag-harvest rin ng talong at itotorta.
Mm.
Favorite niya ang talong.
Oo, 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 Arne.
Ano ba tawag dun sa ano?
Arne.
Pag pinik mo siya, lulutuin mo.
Mm.
Parang sa strawberry farm.
Okay, ha? Sige. Mm.
Ano ba? Ah, lalaki pa oh.
Hmm?
Ganda.
Mm.
Hmm. Ang dami nga pala.
Mm. <laughs> Ay, si Jerry pala. Si Jerry.
Ah, oo, ah.
Wala. Wala si Artemio. Mm.
Ah, may green din.
Yan mga bisita. Mm, sa ating farm. Ilang beses na, marami na nagbisita rin dito. Mm. Okay, ha?
Baba. Diyan ka lang.
Mm.
Huwag kang gagalaw dyan. Madulas.
Mm.
Ano boss Christian?
Wala si Artem.
Walang bus dito.
Kababa si Artem.
Ha?
Ayan ang bus.
Tana? Bakit?
Awan, di pumunta dito ay.
Ah, di pumunta? Oo.
Ito na lang matabang Artem.
Oo.
Ang aming kasama.
Sa, saan ka na, saan ka natulog?
Sa bahay, sa kubo.
Kala ko sabi mo, hindi ka matutulog. Ha?
Takot ako. May multo sa daan.
Ha?
May multo sa daan.
Putang ina mo. <laughs> Balik ka ng balik, putang ina, hindi mo na kaya eh. Oo.
Kaya mo ako, makita mo murahin na sa kanya na punta.
Hmm. Huwag na kuhanin yung maliit ha, yung tama-tama ang laki ha. Huwag. Yung tama-tama lang ang laki.
Ito kaya.
Oh, pare yung ano ito kasi pang next week yan. Yung tama at saka segunda ang laki, ha? Mura ngayon eh. Mura, mura, mura tayo ngayon, mura.
Ang laki ng inyong.
O, siyempre. Yan oh. Tara. Malapit na tayo magkano eh. Malapit na magkapira. Ang mga bingot.
Oh. Are. Are eh, ano kang pizza ngayon?
twenty-three.
Ha, twenty-three. Are eh, mga hanggang adjust eh.
Wala, hindi abutin.
Hindi abot yan.
Oh, ay kita mo. <laughs>
Baka katapusan gid yan. Then,
Ha?
Singkad ng asing ko yan.
baka mga katap malaman yan.
Oh.
Singkad ng asing ko yan.
Tay, tanggalin mo na rin ito yung ka, Jerry ha?
O yung bulok.
Oo, oh, saka yung may, parang may tama. Tanggalin, hindi maaari, saka yung...
Kuya Jer.
Hmm. Ba't ano nangyayari sa ating kamatis, Tano? Parang nakilo.
Sa ulan yan, para sinubuhan.
Hindi man makadaan sa gitna eh.
Ha?
Sa ulan kagabi.
Eh hindi. Bakit parang ano, isang araw pa yung parang kaya niya, nakikita ko.
Nakalundot ng dahon.
Oo, bakit?
Gaya din yung nakaraan yan.
Ha?
Gaya nakaraan.
Inabot ng...
Sa ulan. Ganun din yan.
Hmm.
Bigyan mo ako pang reel.
Yan, oh.
Bigyan mo ako pang reel. Diyan ka muna sa kabila bago mo ako makita dito. Huwag kang masyadong halata naman pagbibidyo mo. Lang mo na magbidyo-video bago sa
Hmm.
May dala akong ano eh, may dala akong... Mamaya papunta ko dito kay Kuya Jerry. Ay, masukal. Ay, ano, mabasa.
Ako, hindi maaari ka pag hindi ka nangat dyan.
Ha?
Mabasa nga, hindi maaari ka dyan, baka mangat eh.
Wala pala akong bota.
Ay, hindi, hindi, hindi ka nagbuta nung sa iyong mama, kadami.
Hmm?
Meron na yung mama eh, dalawa yung buta na iyong mama. Oh. Hindi kayo aking isa.
Wala na lang. Sa bago rin madulas pa rin ko.
Hmm? Yung okra, oh, di si okra, hanggang din mo yung okra.
Hmm?
Hanggang bayawang mo okra. Are, oh, sili natin, oh. Ito mo sili natin din, eh. Are, oh. Yan! Oh. Hmm. Yan, oh. Ay, ah, ah, Tano! Ang ating palay, ayos. Ay, sa lakas ng ulat hangin ngayon kagabi. Yari, ang matatangkad diyan. Hoy, okra, okra, okra. Mama! Mama! Pahilagay na okra.
Ay, pa rin pa rin bago kami papahot.
Hoy! Pagi ako lagay na okra.
Saglit lang daw pa.
Ha?
Saglit daw ho.
Ay, Christian, nasa na video? Kaya pa rin ako sa gitna eh.
<laughs> Puta. Sige. Hoy, bawal, bawal dyan may regla ha? Bawal, masisira ang ating ano, mamamatay. Hala. Hmm.
Ay, Christian, ko na. Sino binibidyo mo?
Ah, mapakita mo lang kayo. Shout out sa aking kapatid. Mayaman dito, mayaman. Shout out kay Mami Peng.
Mm.
Kay Madam Raisa.
Mm.
Sa bukid, nakatabuhan.
Ay, lagay ng okra. Mama. Mm. O, yan sila, oh. Yan, nandyan, oh. Oh, tuloy ang kwan, oh. Okra, oy. Mama, lagay ng okra. Hmm. Diyan. Kumuha ka lagay ng okra dyan. Yung maliit na timba dyan. May maliit dyan. Dami, oh. Yo, sila, ha.
Talong.
Mm. Yan, chicks from Singapore. Oh, yan, oh.
Pwede naman.
Mm.
Ikaw mag... Ikaw kumuha na.
Kita mo ang mga visitors, ha. From Singapore, from London, from Barcelona, from Qatar.
Hindi, doon na lang sa kuwan. Doon na lang sa bukid, doon sa baryo. Huwag dinala doon.
Putang ina, mga bisita, oh, mga bisita din eh.
Bigatin!
Mga bigate, grabe. Small farm but terrible. Small but terrible a farm. Hmm, yan, oh. Yan, ang isa sa may-ari ng farm. Ito. Yan, oh.
Kung sabihin pa,
Yan, mag-asawang yan, oh. Yan ang isa sa may-ari ng farm. Ano? Hmm?
Maray ko.
Hmm? Isa yan. Isa may-ari yan. Kaso lang, tangina, kinukuha mo yata, eh, baka mo.
Pa!
Tama, very good yan.
Oo, pala yun sa akin.
Ito, ito. Ito kami ito. Oh, are, kuha mo na, are.
Hindi, laking Maynila. Pero,
Yan ang isa yan. Are, dalawa hindi.
ma, wag daw yun, oh. Sabi nung ano nyo, taga,
Hmm. Mentor.
Inspector.
Si, mentor.
taga, mentor nyo na, pa, nilagpasan nyo,
Oh!
Mm-mm.
laki, oh. Pa, ay no, ay no.
Hindi, si Bing nandyan, si Bing.
Antay, kukuha tayo yung ano.
Hmm. Bing, are, oh.
Oh, press tayo.
Ah, grabe.
Hugasan mo doon.
Grabe.
Tay, tay anak, kukuha kita.
Nay, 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 nay.
Pipino Diyos.
Ano pa pinasa? Ang bigat-bigat nito.
Oo, ano isa?
Dili, ahoy. Dili, may puti.
Oo, tay.
Pasaka, Mar.
Bale. <laughs>
Ha?
Naglilihi. Ninang ako.
Oo, kasi ako naglilihip.
Ninong ako.
Huwag kang pumitas pag naglilihi.
Ba't di ka magdalang talong? Iluto mo sila.
Kuya, Kuya Jan, magdala ka ng gabi! Aba, tayo nak, ihahanap kita nak.
Hoy, magdala kang gabi. Kuya John.
Nakuha mo na yung madami dito kanina?
Gabi. Direct from Calapan.
Bunot ka na dyan.
John Abarentos.
Ay, mas naman yung shoutout ko taga
Ito, direct from Barcelona. Ating videohan, ha? Mga talaga
Si, video, video.
Representative.
naman.
Yung pamilya.
Ito ang, ito ang presidente.
Pamilya.
Ito ang presidente ng Pistehos. <laughs>
Thank you, Lord.
Ako ang matibay na security bodyguard.
Andito na kami sa aming farm. Yan.
Ako ang pinakamatibay na bodyguard nila.
Neng! Naku, dade.
Hmm.
Oo ah! Tay, kum ay, gumuho.
Mm-hmm.
Tay, anak, tay!
Hindi, nakakuha naman, mama. Nakasandal.
Tay, anak, tay.
Shout out sa lahat ng mga taga Singapore! I'm here in the
Ayan.
Ayun.
Philippines!
Ayun.
Shout out sa mga taga Singapore!
Ayun.
I'm here in the Philippines sa farm ng mga De Leon!
Ayun.
Picking all the cucumber fresh from the tree!
Aba. Tara. Hahanap.
Ayun.
Mm, are, are mura mura.
Mm. Shout out from Singapore, Aber.
Matinik yan, ha?
Shout out from, from Singapore, Aber.
Ay, sadya ni.
Sa Ate Queen!
Pakita ka, pakita ang Singaporean.
Ate Queen yung hinarvest niya.
Mm, ayan, uh, from Barcelona. Ito naman from Singapore.
Hello po! Ito fresh from the farm!
Farm.
Fresh from the ano, fresh from the...
Nay, ay, nay.
De Leon Farm. Ha?
De Leon Farm!
Ayan ang palay natin, ha? <laughs> mm.
Ipe-flex ko lang yung, yung farm ng aking ah, uh, Papa Ding.
Papa.
Ayan. Yan ang magandang babae. Pero ngayon ay pangit na.
Bumili na po kayo ng cucumber fresh na fresh.
Mm-hmm.
Sinabihan po maganda, mami, binawi rin sa uli.
Hmm. Maganda pero ngayon ay pangit na.
Ay, siya.
<laughs>
Hoy, maganda pa rin, walang kupas.
Asos! Itong papa mo ang gwapo pa hanggang sa ngayon.
Ay, kasi saan magmama na?
<laughs> Ha!
Ay, siya.
Yan ang mga birada. Ang dami ha. Ang dami yung ano oh. Cucumber ha.
Yung kabila na, hindi pala
Hmm.
Si anak, yung kabila, oh.
Ayan na, Istyan. Istyan. Ari oh, ito Istyan. Ayan, laki oh.
Ha?
Nalagpasan ko.
Yan, laki oh. Yan.
Saan ho?
Ayan, ayan.
Ito pala. Ito?
Hmm, ayan oh.
Ito?
Oo, ang kita ang laki ng puno, maliit na yung dulo niyan. Hindi na lalaki. Lalaki yan, pero gugulang. Yan.
Ganun pala yun.
Ito. <laughs> Puno ang dulo ko. Pag puno malaki, wala na yan. Ano ka?
Dito din.
Dadalwa?
Ay, ako, ang dami nito.
Mauna, mauna na kami yan, dahil pipino.
Ha? Ito na na kayo.
Ay, maya-maya pa yata kayo.
Lulutuin na daw nila yung nakuha nila.
Hindi, palis na kami.
Palis na.
Oo, sakay, sakay.
Doon kay may pusa na.
Baka sikip doon.
Hindi, sila lang naman doon.
Ano ka, tricycle?
Hindi po nakamotor.
Motor.
Babalik pa.
Dalawa kayo? Tatlo?
Apat.
Motor? Akala ka kasi kayo din eh. Bakit ka? Bakit? Uwi na kayo?
Ay, sana po.
Uh, bakit?
Ay, wala. Baka mamaya pa kayo.
Hindi!
Ay, Samar, wag na daw!
Uwi na kami, huwag na.
Hindi, saglit lang kami.
Sabay-sabay na tayo.
Sabay-sabay tayo, uwi na kami. Akin lagi na ko, ano mga, pababaya ko sila dyan. Wala.
Nangunguha lang sila. May mga harvest, may mga ano dyan, nag-harvest.
Hmm.
Yan, anak ko, meron tayong
Wala sila, wala, wala akong pakialam sa kanila dyan. Sila yung mag-harvest, alam na nila kung ano gagawin. Uwi na tayo. Uwi na.
Wag ka na mga intinay doon na.
Hmm.
Ineng, ba't ari lang ang gabi, kuya?
Hmm.
Hindi ka kumuha yung bahi.
Ano yung bahay?
Yung maitim, yun ang maligat.
Ay,
Hmm.
Pinaula mo na si Kemar?
Oh, are ah.
yung mas magandang balikat yan.
Hmm.
Ay, nako, hindi, oh.
At gulok lang naman.
Kaya nga.
Yung gulok mo lang ka na. Eh, pag may isa pa.
Mama yung dulos.
Yung bahi, kuya.
Dulos.
Hindi, hindi, may mehor yan.
Gaya mo sa puno, ng dulos.
Di maganda rin pang uh,
Hmm? Hmm. Ay, naku naman. Ito naman. Kung gano'n kasipag naman ni Kamami. Ito mo naman. At diyata po nga daw ng maya din sa kanyang palayan. Ay, sus ko, Kamami. Ay, naku, shout out dyan.
Shout out sa lahat ng mga kamamis. Good morning, good morning sa inyo.
Hmm, kita mo. Hmm.
At sa aking mga kaparmer, tingnan na ninyo ang pinaghirapan ni Kamami at ni Papa DHING T V.
Hmm. Asiya.
Ito na po, ang sulit na po ang pinaghirapan ng inyong kamami.
Asiya ka dyan. Hmm.
Talaga naman.
Ayan, oh. At mo naman ang aming palay.
Ito po yung tinatalaga, tinatabsan at para hindi na po ang maya.
Siksik liglig at umaapaw.
Ayan. Talaga naman.
Awa ng Diyos. Salamat po sa Panginoon at talaga naman.
Thank you sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng aking bumisita at naging bisita ko sa aking farm.
Na,
Thank you very much.
hmm, teka, di mo naman.
Sana
Hmm, sige. Nako.
ay maging masaya kayo. At ang dalangin ko sa Panginoon, maging mas marami pa ang blessing at lahat tayo makikinabang ng sa kabukiran ni Kamami.
Okay, thank you very much, ha?
Thank you and God bless. Bye-bye.
Harap.
Yan.
Tama.
Pamilya ng mga bata ngayon. Tayo ay liligo sa dagat.
Ay, pare naman, tanggal mo. Tanggal mo yan. Tanggal mo.
Dahil Lunes ngayon, walang pasok. Ang mga bata ay tutok sa dagat ng lolo at ng lola. Ah. Hello! Good morning! Good morning! Hello, Aiko! Ah. Nagdadrive ka naman, mahal? Meron magpatado na rin ka, drive ka na na. Puro uwi. Ayun, kaya ng aking apo na balikbayan. Enjoy na enjoy.
Hmm.
Iyan!
Lalamigin na tiyan.
Ayan ah. Aking mga apo. Hmm. Si Charles, di ba alam maglangoy?
Ah! Paano mababaw? Di ko kaya maglangoy kasi mababaw.
Ang yabang ah.
Gusto pa malalim ah.
Hmm.
Ano sabi?
Kuha.
Huwag mo siya si talamsik ang iyong katawan at
Hindi na babasa yung buhok ni Charles ah.
Okay, isa.
Uy, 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 uy!
Parang gabi ah. <laughs>
Chancho, oh. Ay, Dagol.
Ah, ah, ah. Oo. O, kuya, ano ko ba?
Wancho!
Ay, Neng, partner.
Hmm.
Kani ay.
Wancho!
Ay, ay, ano pangalan nito?
Magkano ang sa inyo? Magka
Inka!
Wancho!
Jessica! Jessica!
Wancho!
Oh.
Wancho!
Yan ah.
Baby, Wancho!
Ayaw mo na?